Nasa ating po linya ngayon si Director Edgar Posadas, ang spokesperson po ng N D R R M C sa napaka-importante hong diskusyon. Sir, magandang umaga po.
Manong Ted, magandang umaga po. D J Chacha, magandang umaga po. Salamat po sa pagkakataon, sir.
Okay, sige po. Uh, sir, kami po ay ano no, ay nakaantab, nakasubaybay dito nga sa usapin na naman ng uh, yung paghahatid ng babala sa kinaukulan sa panahon po na masama ang panahon. Uh, Director, ito po'y pinag-usapan na po namin last uh, the Carina phenomenon, ano ho, na marami na naman po ang nagulat at sinasabi po ang blame ay naandoon sa PAGASA. No, yan po basically lagi ang nangyayari. May, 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 may warning ba? Alam po namin today na ngayon po meron ng uh, actual real-time na warning na nanggagaling po sa N D R R M C, text blast po ito. On ano ho yan, uh, real time. So ano ho ba ang protocol, sir, kapag po ang N D R R M C ay nag, nakatanggap na po ng notisya mula sa PAGASA tungkol po sa mga rainfall warning?
Tama po yun. Uh, may mga iba't iba pong uh, proseso yan, uh, Manong Ted. No? Pag nagbaba po ng, uh, ng kaukulang warning po yung, uh, yung PAGASA, may kanya-kanya din pong pamamaraan yung mga ahensya. No po, kagaya po dito sa amin sa O C D, tama po yung sinasabi ninyo, yung uh, meron po kami ng early alert warning messaging. Meron din po tayong uh, uh, yung atin pong mga regional offices ay uh, dugtong din po natin para maipahatid itong mga uh, mga uh, warnings na ito. Meron din po tayong tinatawag na pre-disaster risk assessment na nandun po yung mga core group ng N D R M C at saka ng mga lokal na D R M Cs para pag-usapan po, no? At uh, magbaba ng mga uh, parang redundant uh, po ito, Manong Ted, na mekanismo para magpababa po ng mga uh, emergency preparedness and response protocols. So sa D I L G naman po, meron sila nung Oplan Visto. Meron din po tayong uh, yung mga social media platforms, sir, na ginagamit din natin sa, with, sa iba't ibang stakeholders natin. At uh, kanina nga po, sabi nyo, yung nandyan din po yung early alert warning messaging na uh, mabilis po na naipagpapahatid po. Pero mga short messaging ito, Manong Ted, usually ito sa mga heavy rainfall uh, warnings po.
Mm. Mm-mm. Opo, yun nga po yung real time na aking binabanggit. Kasi po ang pinanggagalingan natin po dito, uh, Director, ano po, ay yung sisihan na ngayon na nangyayari po na naman. Eh, eto po, gagawa ko ng halimbawa. Ah. Opo. Ito pong uh, PAGASA, naglabas po sila nito pong Monday at five A M ng Tropical Storm Enteng, uh, Tropical Cyclone Bulletin at Heavy Rainfall Outlook. Dito po nakalagay na ang lahat ng mga lugar, pati po yung bigat ng ulan ay babagsak. So, si PAGASA naglabas po nito. Oo. Again, doon po sa inyong binabanggit na napakahabang protocol, basically po, paano makakarating doon sa nakatira sa tabi ng ilog, doon po sa mga nasa low-lying areas ng mga mamamayan, yung impormasyon. Ano po? Ano ho ba yun? Gaano kabilis yan pag tinanggap na po ito ng N D R R M C o maging tama ho ba na pati L G U copy furnish nito?
Opo, lahat po yan redundant po.
Okay.
Yan, sir.
Kaya nga po, opo.
Uh, opo.
So paano po, paano makakarating doon? Kasi ang akin po naman, not to defend PAGASA, but basically ito po'y common sense lamang, ano, Director, eh nagbigay ng impormasyon yung taga-PAGASA. Alangan naman sila pa ang gumising kay Mayor.
Ta- tama po. Uh, ang uh, ang uh, existing po na arrangement ngayon, yung redundancy po of uh, the dissemination of information. Example, Manong Ted, no? Dito po sa amin sa N D R M C, uh, halimbawa po, uh, may targeted tayo na area. Pin, uh, pin- pinapadala po natin uli doon, although pinapadala rin po sa kanila diretso, ano po, uh, binababa sa kanila and then we request that they disseminate it po doon sa mga uh, concerned na mga L G Us para po uh, mabilisan yon. At uh, kumukuha po kami ng kumpirmasyon, nagpapadala po sila ng uh, kanilang, meron po yung parang template eh, na pinapakita nila na yun ang dinisseminate nila sa mga L G Us at sa mga L D R M Os po para maiparating po doon sa mga kinauukulan, sir.
Mm-mm. Mm. Mm. Okay. Yung nga po, ano ho. So, uh, kumbaga sir, nakalatag na yung protocol, di ba? Tama po, no?
Opo.
Meron na pong template, di ba?
Opo.
Yes, sa, sa, sa tinagal-tagal, sir, na tayo'y humaharap sa gantong kalamidad, dapat po memorize na po natin ito, di ba? Ito hong, itong template na ito. So nangangahulugan ho ba na uh, baka ho kayo nag-iingat lang na manisi, nangangahulugan ho ba na ito pong mga nagulat, for example, sa Antipolo, aba, eh, ang lakas daw ho ng ano, ng, uh, ng, ng daloy po ng tubig galing po sa kabundukan, eh dito po naman din, klaro na po yung pong heavy rainfall warning maaga pa lang. So dito ho ba, ang, ang, ang nangyari dito ay yung L G U, kung binigyan ka ng gantong rainfall warning advisory, maaga pa lamang, ano po, hindi mo ito sineryoso, no hindi mo alam, no hindi mo man lang binasa. Ganun ho ba ang posible nangyayari po dito?
Uh, Manong Ted, uh, hindi naman po sa nag-iingat tayo, pero ang ibig ko lang pong sabihin uh, sa aking uh, kasagutan ay baka po meron pong ibang mga mga factors din kasi sa pagbibigay po ng communication, posible po na naipahatid pero yung action po na kailangan gawin baka hindi naman po nagawa. But uh, I cannot really speak for them, Manong Ted, kasi nandito lang po ako sa national.
Yes, yes, opo, opo.
Ano po, ay doon pong uh, yun po yung responsibility natin.
And, mm-mm.
But uh, po ang gusto ko lang sabihin, Manong Ted, baka may iba pa pong factors, pero uh, kagaya po ng sinasabi ninyo, we try as much as possible, kagaya po dito sa amin sa O C P N D R M C, na i-enhance uh, pa po ito.
Mm-mm. Mm. <clears throat> Opo, opo, opo.
Uh, pa, yun po ang, ang lesson learned natin dito.
Sige. <laughs>
Meron pang mga kailangan gawin, Manong Ted.
Opo, opo. Opo. Ayaw niyo hong manisi, eh, no? Pero binabanggit po ninyo, may mga baka hindi ginawa o hindi umaksyon ka ninyo kaagad. Halimbawa, ito, ah, forecast rainfall are generally higher in elevated or mountainous areas. Under these conditions, flooding and rain-induced landslides are expected.
Siguro po, kasi nga common na po ito na ating naririnig o nababasa, hindi na binibigyan ng pansin ng L G U. Hindi po ba? So hindi siniseryoso. At sinasabi, eh wala namang abiso yung PAGASA, hindi naman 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 alam namin. Pero ito po eh, ah, before pa ho magmadaling araw, may abiso na po sila. So bottom line po dito, sir, sa pangyayari pong ito para maiwasan po ang sisihan, ano pong ating inaasahan po sa N D R R M C?
Uh, sa amin po kasi ang mainstay ng ating uh, ng ating uh, ng ating efforts, Manong Ted, ay koordinasyon. Ano? We always coordinate, we always uh, disseminate po, we always uh, uh, include everyone. Uh, meron po kaming mga regional offices na bukod po do sa mensahe na galing sa N D R R M C, meron pa pong regional offices na talagang pumupukpok po sa kanila. Meron din pong mga counterparts dyan. May mirroring po yung mga efforts ng konseho sa national doon sa kanilang regional and down the line, Manong Ted, hanggang sa munisipyo, hanggang sa barangay.
Opo.
So, yun po ang ating uh, linya ng komunikasyon at uh, yun nga po, we try as much as possible na kahit na po pa- paulit-ulit, meron pong redundant uh, way of doing things. Ano po? At uh, isa pa rin po dito po sa early alert warning messaging, uh, kagaya po kagabi nung dumating ako dito sa sa Mani, sa bahay, ano po, meron po tayong uh, uh, heavy rainfall warning.
Mm. <clears throat> Mm.
Tumutunog din po yung cellphone. Kaya bukod po doon sa abiso mismo, meron pa pong mekanismo yung ating mga te- yung technological uh, means po para ipaalam po sa atin yon.
Uh, Sir, uh, yan nga po yung aking binabanggit na real time. Ano ho? Uh, again, uh, Director, ano po, uh, sorry po for being redundant din. Pero ho, dito, ang bottom line nga po, may mga gagawin pa ho tayo. Until the next episode tayo dito na naman eh. Di ba? Hanggat hindi po, siguro tinatawag ng pansin, bagamat kayo po ay nasa itaas, no? Yung mismo pong L G Us, na seryosohin po ito. Kasi dito po nakalagay, oh, considering these developments, the public and disaster risk reduction and management offices concerned are advised to take all necessary measures to protect life and property. Persons living in areas identified to be highly or very highly susceptible to these hazards are advised to follow evacuation and other instructions from the local officials. I mean, in fairness po, klaro dito yung instruction eh. Pero mukha po talagang hindi binabasa o hindi po alam ni Mayor o ni Governor. Kasi nga, basically, parang, parang walang silbi ito. Kasi nga po hindi, hindi siniseryoso. That's the point ho ng ating diskusyon na Director. Kaya po namin nga gusto pong talakayin ito para maintindihan lang po ng mga kababayan natin na nagugulat sa mga pangyayaring ito na, hello, Meron na pong abiso. Ang problema lang, yung L G U natin hindi umaksyon kasi alam naman po natin marami nakatira sa mga binabahang lugar, prone po yan. Sa Marikina, at least doon sanay na po sila. Yung mga nasa tabi ng ilog, ito ho yung mga uh, ano eh, uh, lagi nangyayari, Direktor. Eh. Kaya nga pong aming pong uh, hiling nga sana ngayon na ito pong nangyari ngayon na may mga namatay, eh, magkaroon ng katarungan ng kanilang pong pagbubuwis buhay para magising na po tayo dito dahil matagal na pinag-uusapan to eh.
Uh, yes, sir. Uh, yun, yun po, uh, point well taken yun, sir. Uh, sa amin din po, kasi that time, sir, ano na eh, uh, meron na ring uh, mga, may mga P D R A conducted na yan, sir, kasi uh, yung pre-disaster risk assessment uh, in all levels, sir, kasi nandyan na rin po yung bagyo eh, that time. So, uh, alam na natin yung track at uh, nabigyan na rin po tayo ng abiso, sinabihan na rin po na tayo, na si Enteng po ay medyo babaybay, malapit po sa landmass, and therefore, yun nga po, malakas ang pagulan.
Mm.
So, your, your, your ano, sir, is point well taken po. Dapat lahat po ng in all levels and uh, kagaya, uh, kasama na rin po yung ating mga kababayan, yung ating publiko, dun po sa desired action.
Mm. Mm. Mm.
Basta maisabi po, sama po kayo, I agree with you, yung maisabi sa kanila.
Mm.
At uh, para po alam, kasi po dun sa alert messaging, maiiksi lang yun, Manong Ted, no?
<clears throat>
Alam kung ano yung hazard, alam kung ano yung threat, tapos ano yung pwedeng mangyari, ano yung gusto nating uh, gawin nila, humanda sa paglikas, humanda sa uh, para uh, merong mga merong mga banta sa buhay.
Mm, mm.
Pa, maiksi lang po yung messaging na yun.
Opo, maiksi yung messaging, real time yun, sir. Kaya po nga wala ka ng time to evacuate. Inaabisuhan ka, babagsakan kayo ng ulan dyan. Wala ka ng uh, chance to evacuate. Ito pong real time na abiso actually, sir, uh, di ba? So it, ang aking pinag, uh, tinutukoy dito, yung advice, yung bulletin nitong D O S T PAGASA. Well, anyway, Director, ano ho ba yung binabanggit po ni Congressman Salceda na par plus five?
Uh, medyo hindi po ako, pasensya po, hindi po ako masyadong uh, privy doon sa ano na yun, sir.
Okay. Mm, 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 mm.
Opo.
Okay, sige po. Sa, sa mamaya, papaliwanag po natin yan. No? Uh, yung par plus five na, uh, na, na dictum dito po sa forecasting na ginagawa ngayon ng PAGASA.
Opo.
Sige po, sir. So, uh, sir, sino ho ba ngayon ang pinuno po ng N D R R M C?
Uh, ang N D R M C po, yung collegial body composed of forty-five member agencies kasama yung pribadong sector, is headed by the S N D po, si Secretary Teodoro.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ang kanya pong secretariat ay ang Office of Civil Defense.
Mm-mm.
Under po ito kay Usec Ariel Nepomuceno, sir.
Okay, sir. Sige. So, who will initiate perhaps, no? Okay, kasi kami ho naman dito taga-broadcast laang at nagbibigay po ng aming pong analysis po sa isyong ito. Who will initiate siguro perhaps, no? A meeting for everyone concerned para po hindi na ma- hindi na naman po mangyari ito na sisihan at ang iba nagugulat daw at sinisisi PAGASA.
Pwede naman pong uh, i-initiate yan, sir, ng, uh, ng O C D, ano po, uh, with our, uh, lalo na po yung ating uh, regional office sa uh, Calabarzon para matutukan po yung mga probinsya dito sa uh, Calabarzon area.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
At uh, katuwang po namin dyan, sir, ang uh, D I L G, sir. And of course, D O S T PAGASA.
Opo, opo.
Opo.
Yes, sir, kasi until the next storm, until the next typhoon, ito pa rin po ang ating pong pag-uusapan. Kung hindi po talaga dito magiging proactive ang lahat ng kinauukulan, wag na ho tayo sigurong umasa pa uh, <laughs> doon sa mga kababayan natin. Kasi ang iba nun, ang balang-abala kung paano maghahanap buhay. <laughs> Hindi ho ba?
Tama po. Tama po.
Opo, opo. Kaya nga po ito, kaya nga ang tawag government eh. Di ba? <laughs> Di ba? Di ba? I mean, Director, I, I hope you don't mind me saying this, ha? Opo, ito lang po yung aking pong damdamin bilang isang pangkaraniwang mamamayan po.
Uh, point well taken po. Tama naman po yun, sir.
Po, salamat po na marami, Director. Hanggang sa susunod po natin na panayam. Salamat po na marami. Thank you. Opo. Salamat po. Thank you. Si Director Edgar Posadas po ng N D R R M C.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.